Talagang palong-palo ako.
Teka lang ba? Ano? Teka lang ba? Ano? Teka lang ba? Ano? O ano? Nakuha mo na ba yung ano doon? Yung kinukuha nating mga bigas-bigas doon? Sigurado maganda tama niyan, promise.
Eh, kanina ko pa nakuha yun.
Sabi ko sa'yo, eh, dapat kinuha mo na kanina pa, kahapon, dapat ay. Sabi ko sa'yo, baka maunahan tayo ng mga umi-score.
Kanina pa yun. Nakuha ko na yung lahat. Wala na akong tinira.
<laughs> Wala ka nang tinira. Sabi ko sa'yo, magtira ka. Paano mabuhay yung ibang Pilipino? Naubos na natin. Lakas talaga ng tama mo. Gamit na gamit ka. Palong-palo ka na naman, oh.
Talagang palong-palo ako.
Teka lang ba? Ano? Teka lang ba? Ano? Ba? Wala nang ganun.
Bakit?
Pangit nang ganun eh. Wala na yun. Okay na yung ganyan, reaction lang ng mukha, pero yung manunulak ka, foul na yun.
Hindi naman ito tinutulak.
Foul na nga. Hindi ka nakakaintindi. Foul nga eh.
Sige, paano na?
Eh kung ikaw ganyanin ko ng ganyan eh, habang nagko-content tayo. Matutuwa ka?
Hindi.
Oo. Umuwi ka na. Umuwi ka. Nakaka-bad trip ka. Hindi nakakatuwa yan.
High blood naman to.
Ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Dali.
Ha? Ano sabi mo?
Wala.
Ha?
Kuya, kuya.
Hindi, ano sabi mo? May sinasabi ka, ano sabi mo?
Napaka-high blood mo.
Oh, bakit? Oh, ano bakit? Oh, bakit? Oh, ano bakit? Oh, bakit? Oh, ano bakit?
Tama na.
Oh.
Yan.
Oh.
Ano?
Oh, bakit?
Upo ka na.
Siya kasi, tinutulak ko lang siya. Nagalit siya agad.
Oy, tama ba yun? Tama!
Nagko-content kasi kayo eh.
Tama!
Nagko-content kasi kayo.
Ay.
Tawa ka pa eh. Sungaling-galing. Ano? Ano sabi mo?
Wala akong sinabi.
Ha?
Sabi ko, it's a prank!
<laughs> Uy, sama! Parang ano ka? Parang ano ka?
Gago kayo ko. <laughs>
Yun ang Paul eh, yun ang Paul. Pagkampas niya sa'yo.
Yun na yung prank.
Basic.
Bakit?
Ay.
Visit ka, visit ka.
Sige, palo, palo.
Eh, na-prank natin guys si Cindy.
Alam mo, di ako marunong magpag-away, di ba?
Medyo... <laughs> Hindi. Nakikita ko kay Cindy. Kaya tinitignan ko yung reaction niya kanina eh. Sabi ko, putang ina. Uy, i-prank mo na para sabi mo na it's a prank. Tangina, parang iiyak na eh.
Gagi, kinabahan ako. Buisit kayo.
Kinakabahan.
Parang naluluha ka, parang naluluha siya eh. No?
Oh.
So, yun ang sasabihin natin guys, isa prank. Pag nandito ka sa Team Awit, eh nandito ka sa loob ng bahay ni Awit, mapaprank ka. Kaya kayo, kung gusto nyo makipag-collab, eh, maghanda-handa kayo, ha? So, ayan. Anong sasabihin mo?
So, yun guys. Maraming maraming salamat po.
Saka hindi kami mag-aaway nito.
Kasi, yes guys, syempre, hindi ako marunong makipag-away.
Ba't kami mag-aaway?
Mamaya ikaw awayin ko. <laughs>
<laughs> Mamaya ako aawayin niya.
So, ano sasabihin natin? 1, 2, 3. It's a prank!
It's a prank!